Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, mga kautak. Happy Biyernes po. Ngayon po ay August 16. Mga kautak, ngayon pong araw ay mag-update lang po tayo sa ating order. At shout out pala kay Sir Edmundo Carion. Sir, maraming maraming salamat po sa pagtitiwala sa amin at sa walang sawang suporta at sa matyagang paghihintay po sa ating project. Unang-una po natin yung kanyang kampilan. Ayan po. 26.5 inches blade length po ito yung kampilan na ito, mga kautak. Yari po ito sa moly blade. Ang design po ng kampilan na ito ay ang naggawa ay si Sir Edmundo po. Siya mismo po yung gumawa ng disenyo ng kampilan, mga kautak. Ayan po. Ang pati handle, siya rin po ang gumawa ng design. Kami na lang yung nag-ano. Yan po. Ay, gawa po ito sa, yung materials niya ay sa Bunti wood po ang handle na ito, mga kautak. Tapos yung punto niya po ay silver. Yari sa old coins. Tapos pamo may kaskas. Yan po. Ayan. Si Sir Edmundo Carion din po ito yung naggawa ng design lahat po ito. Yan po, mga kautak. <clears throat> Kampilan, TAUSUG kampilan po. Ayan. Ito po ang kanyang scabbard. Ayan. Pati scabbard po, ang gumawa ng design ay si Sir Edmundo pa rin po. Yan, yung mga ukit. Siya yung nag-suggest kung anong yung ukit. Ayan. Teak wood po yung kahoy natin, mga kautak. Tapos, ito pa yung ating update, yung barong. Ang barong na po ito ay vintage castle. Ayan po. 20.5 inches blade length po ito. Tapos yung handle niya ay, yan, Junggayan. Pero yung gumawa ng disenyo ng handle na ito ay si Sir Edmundo Carion din po. Yan po lahat po, pati ukit. Yan, siya yan po ang nagdisenyo ng nag-draw, nagbigay sa amin ng design. Kami na lang yung nag-ano, gumawa. Ayan po. Ayan, ang kanyang may kaskas, famo. Tapos yung punto niya po ay silver yan. Yari sa old coins. Bunti wood po ito, black bunti road po. Tawag namin pag itim nito or pulang bunti ay salagani bunti. Ayan po, mga kakautak. Kakaiba po ang style ng Junggayan na ito.
Tapos yung scabbard niya po ito ay full MOP. Ayan po mga kautak. Ayan, kita natin. Ang ukit niya po ito, mga nakaukit sa MOP ay si Sir Edmundo pa rin po yung nagbigay sa amin ng disenyo. Siya pa rin po ito yung nagkuhit ng disenyo na ilalagay sa scabbard. Ayan po mga kautak. Malaysian wood po yung kahoy na ginawa namin. Lagyan lang namin ng MOP. Ayan po ang kanyang ukil. Ayan. Tapos po ay ang medium barong. 10 inches blade din lang po ito. Po mga kautak. Yan. Yung handle niya po ay dragon handle. Yan. Bago po ko nagpalabas ng mga dragon handle na mga yellow handle na makikita niyo sa post ko, si Sir Edmundo po muna yung unang nagpagawa at gumawa ng disenyo na dragon handle. Yan po. Bunti wood po yan. Bunti sa lagani. Yan. Tapos silver wire, silver din po yung punto niya. Yan sa old queens. Yan po ang kanyang blade barong. 10 inches blade din po ito. Scabbard po ay siya rin yung nagbigay ng disenyo. Simple lang. Yan po mga kautak. Yan po. Mahogany po yung gamit natin na sa scabbard po mga kautak. Ang panghuli project namin ay ito po, ang kalis. Ito po ay antique. Antique TAUSUG kalis po. Laminated po yan yung kalis. I-restore namin. Yan, makikita nyo po ang kanyang pagka-laminated kung gaano kaganda. Tapos kami na yung gumawa ng kanyang asang-asang, handle at saka scabbard po. Ayan po. Lahat po ay bunti sa lakani. Ayan. Ito po ang kanyang, ang haba po ng kalis na ito ay 21.5 inches blade length po. Ayan po, ang ganda ng kanyang pagkalaminated mga kautak. Ito po yung scabbard niya. Jati wood naman po yung gamit namin. Tapos nakanito. Ayan po, MOP.
Ayan, mga kautak. Po, mga kautak, kung may mga interesado kayo na gustong magpagawa, please PM lang sa ating page at sa aking YouTube channel po. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe na rin po. Ayan po. Yan. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagtitiwala po, mga kautak. Sige po. Salam duwaa, magsukul, mga kautak.